Bakit hindi mo pinakita to?
Anong ano yan?
Subject to Lindy?
Subject?
8 over 20? Nakakaloka?
So, eto na nga mga HubbyBees. Pauwi kami ng bahay namin ngayon. Galing kami sa aming store, sa aming shop. Ayan. Sabi David. At ngayon ay kasabay namin pag-uwi si Lindy. Ayan, Lindy.
Po, nakauwi na.
Namiss mo na si Ate Rose, Lindy.
Namiss na po, sir.
Namimiss ka na ni Ate Rose. Naka-day off kasi si Tia Julie. Mag-isa si Ate Rose sa bahay.
Opo, wala siyang kausap doon.
At least mamaya may kasama na siya, may kausap na siya.
Opo.
And we're home! Nakakapagod pero sobrang productive ng araw na to. And naalala ko, bago ko pala pauwiin si Bob kasi marami kaming stock ng Jolly milk bath dito. Ay, may tatlong anak na bata si Bob. So bibigyan ko na lang siya ng mga Jolly products para magamit ng kanyang mga baby na mga anak niya. Para mabango lagi ang mga anak ni Bob. So marami tayong stock dito ng Jolly baby bath, milk bath to. Meron tayong tatlong klase. May oat milk, meron ding rice milk, at meron ding cherry milk. Yan. Milk bath to, and maganda to sa mga bata kasi hypoallergenic to. Tapos talagang napakabango ng mga bata pag pinapaliguan ng ganito. Tapos si Kuya Aldrin, yung isa pa naming staff, meron din siyang dalawang anak. Bibigyan din natin ng Jolly. Bigyan na natin kay Bob, Bob, oh, para sa mga anak mo. Para laging mabango ang iyong mga babies, diba? Pambata yan. Paggamit mo ha.
Apo, sir.
Mabango yan, sobrang bango.
Thank you po.
Ingat, bye-bye. Bukas na lang ulit. Bye-bye. Lindy, namiss mo ba ang bahay natin?
Po. Opo, sir, nakakamiss.
Nakakamiss si Ate Rose, namiss mo?
Opo, nasa baba na siya.
Ang tawag dito, kamusta naman ang school mo?
Ah, okay lang po, sir.
So, lumabas na ba ang mga result ng mga exam mo?
Nakabahan ako. Opo.
<laughs> Ay, sige, i-report mo sa amin ni Happy David. Ano, ma'am, tingnan natin tong score ni Lindy.
Ah,
Yes.
Sa mga exam. Ano yung mga subjects mo?
yung iba, sir.
Ilan yan?
Ito, sir. Ilan din?
Ano yung una? Patingin ako? Ano?
Ito, sir.
Ano yan? Patingin?
Administrative officer dito.
So, ang unang subject ni Lindy ay Administrative Office Procedures BSOA. Anong ano? 1 to ilan to?
50 po ito po.
1 to ilan?
1 to 50 po.
1 to 50. Oh, score ni Lindy, 43. Very good.
Oy!
Oh, 43 over 50.
Very good ka dyan.
Very good yan. Mataas yan. Next.
At dahil dyan, meron kang isang embutido.
Sir, <laughs> nauna ko, sir.
<laughs> Sawa na si Lindy sa embutido.
Umay na sa embutido.
Tingnan, anong next mong subject?
Ah, ano, sir, Filipino.
Patingin.
Komunikasyon sa Akademikong Pilipino po.
Filipino.
Filipino subject. Out of 50,
Ilan ang score ni Lindy?
47.
Oh, ang galing! Very good! Patingin.
50 sana kung hindi siya nagti-TikTok.
Oo nga, muntik na to. Alam mo, 50 daw to dapat. Kung di ka nag-TikTok, charis lang.
Ah, ano, sir, may erasure po. Tama naman po kasi.
Ah, tama. Pero kasi ang instruction kasi is no erasure.
No erasure.
At dahil nag-erasure siya, kaya na wrong.
Ayun. So, galing ni Lindy, very good ka. Oh, next subject.
Ete.
Anong next subject natin? Patingin.
Ipa-frame natin to.
<laughs>
Ito, sir, hindi pa po tapos ito, sir, eh.
Ano, hindi ba tapos?
Ah, hindi pa na-score?
May score na siya, sir, pero dito sa likod hindi pa.
Hindi pa na. Pero so partial score mo.
Yan, sa Stilo po yan, sir.
Anong partial score niya?
Ha?
Ha?
Steno.
Ah, stenography.
Stenography?
Steno.
Stenography.
Stenography.
Stenography. Ilan? Ay, di ba mahirap yan?
43 over 50.
Ay, ay! Di ba nahirapan ka dito, Lindy?
Ano, sir?
Kala mo, ayan oh, 43 over 50.
Oo. Dami nagreklamo na mahirap daw talaga ang stenography.
Mataas yan, Lindy. Very good ka.
Very good ka. Hindi.
Nagsasabi si Lindy na nahihirapan siya sa steno.
Sinasabi niya, nahihirapan siya.
O, sabi mo, kaya mo yan, oh.
Sinasabi natin, kaya mo yan. Aral lang.
Iba, sir, hindi binigay po. Ito lang sa quiz ko.
Wala pa iba. So, ano ba iba? Anong mga score mo? Ito yung mga exam mo.
Yung iba, sir, hindi ko nakita, sir. Ay, yung pa, hindi na binigay.
Hindi ko pa nakita?
Bachelor of Science. Ah, ito, Computer 1 niya. Essay writing. Ang score, 98. Oo.
Ay, ang galing ni Lindy, 98!
Ito pa, mga prelim nila, 9 over 10 siya.
Sir, tagal na yan, sir.
9 over
Ayan.
Oh, meron din isa dito.
10.
10 over 10.
Ay, ang galing. Mga quiz.
19 over 20. 17 over 20. Tataas na score mo ah.
Oh, hindi, very good ka. Pagpatuloy mo lang yung pag-aaral mo ng ganyan.
Ito pa din.
Ano yan?
Bakit hindi mo pinakita to?
<laughs> Yan yung
8 over 20. Ano to?
Okay lang, yung quiz lang naman. Hindi naman lagi talagang perfect. Kahit naman ako nung nag-aaral ako, di ako laging sobrang taas ng score.
Yung math, sir, eh. Yung
Anong subject to, Lindy?
Anong ano yan? Subject?
8 over 20? Nakakaloka?
ano to, sir? Sa ano to, sir?
<laughs>
Ah, sa ano to, sir? Sa Stino.
Sa steno.
Stenography.
Kasi may pinapakita ka ano, sir.
Ah, quiz! Quiz sa steno.
May pinakita lang picture, tapos i-ano namin kung ano siya. Pero yun yung nahirapan ako, sir.
Kung ano siya. Eh, pero quiz lang naman yan, di ba?
Okay lang yan.
Oh, pero yung kanyang exam, 43 over 50, mataas na yun.
Pero sa exam, bawing-bawi ka.
Yung iba, sir.
Fair.
Congrats, Lindy! Very good! Pagpatuloy yung pag-aaral mo, ha?
Opo.
Oh, ayan, congratulations, Lindy! Matataas ng score mo. Very good ka.
Thank you po.
At dahil dyan, pwede ka na magpahinga. Mag-rest ka na. Ate Rose, namiss mo ba si Lindy?
Opo, sir.
Opo.
Kumain na kayo? Kakain kayo?
Ako kumain na po kanina, sir.
Ano kinain mo, Ate Rose?
Yung kalahating pampano po.
Ayan, yan ang inulam ko. Ano pang ulam? Si Lindy, yung crab. Natikman mo yung crab si Lindy?
Natikman ka kanina umaga, sir. Kumain po ako.
Sa building.
Opo.
Ayan, kain na kayo.
Kain mo.
Parang nagugutom din ako. Parang gusto kong kumain.
Sige po, sir. Kain po ako.
Pero ang gusto ko ay ano, hotdog. <laughs> Hotdog ako, Ate Rose. Gusto ko ng hotdog.
Sige po.
Thank you.